Silipin natin kung okay ba sila dito. Ayan yung ginawa natin box perch, mga singko. Medyo sanay na sanay na sila. Kaso, parang kulang pa kaya naglagay ako ng parang bee perch dyan. Kaso tatlo lang. Bee perch ang tawag nila dyan eh. Ayan na, yung tuntungan nila. Kaso, gusto ko pa nga sana dagdagan. Eh, wala na tayo space. Ang dami pala nating ibon dito, mga singko, ayan, no? So, ayan, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, ayun, no? Hapon na, mag-alas 5 na, ngayon lang tayo nakapag-video. Dahil nga, busy sa pwesto. Tapos medyo, para akong lalagnatin, mga singko, dahil nga last dose ko kanina ng inject dun sa anti-rabies natin, mga singko. Siyempre, nakakatakot pag hindi ka nagpa-inject. Tapos medyo magulo pa yung isip ko dahil nga yung bunso naming anak, eh, nagsusuka, nalagnat. Yung panganay, eh, ganun din, lalagnat din, mga singko. Kaya si Gobrea, eh, pine-check up niya yung panganay. Eh, itong bunso, eh, medyo nag-okay, kaya binabantayan ko. Habang nagtatakal tayo, mga singko. Kaya medyo nag-segue tayo ng video. Dapat nga hindi ako gagawang video ngayon. Dahil nga nagbabantay, medyo mahirap. Kaya doon sa mga hindi ko nare-replyan, eh, talagang wala talagang oras, mga singko. Mag-e-edit pa ako niyan. So, yun. Bali ngayong araw na to, eh, gusto ko lang silipin yung alaga sana natin doon sa may stockbird natin dahil nga hindi ko sila nasisilip. Hindi ko pa sila napakain, mga singko. Ngayon pa lang, mamaya pa lang, pag dumating si Gobrea, eh, sesegue tayo ng pakain. Hihinto siya. Halimbawa, pakain tayo ngayon. Habang nagpapakain tayo, pag may bumili, tatakbo tayo dun sa pwesto. Ganun, ganun kahirap, mga singko. Kaso ngayon, gusto ko silipin yung mga nandun dahil nga hindi ko sila nasilip kahapon, tsaka nung isang araw, si Gobrea lang ang nagpapakain talaga. Kaya gagawin natin, sana masilip natin sila. Baka kasi merong mga nagkaka-one eye dun, mga singko, na hindi pa natin alam. Parang nung nakaraan na araw, nung pumunta tayo dun, eh meron tayong naispatan na nagka-one eye sa mga alaga natin. Eh, nilagay ko na sila dito. Ayun sila, mga singko. Ngayon, ginagamot natin sila. Medyo nag-okay na. Kasi pag nandun, mga singko, hindi ko sila talaga sila mabigyan ng gamot. Nagsusupply lang tayo dun ng gamot kapag halimbawa sa tubig, ganun lang. Pero yung talagang nagkaroon sila ng one eye, hindi ko sila magagamot hanggat nandun sila, mga singko. Kaya pag meron dun na may tama, nilalagay ko kagad dito para naasikaso natin kasi dito malapit yung pwesto eh. Ito, yung ating NHPC na kak, tsaka yung isang Taiwan natin. Bali, ito yung NHPC natin, mga singko. Kung makikita nyo yung kanyang mata, eh talagang nagkaroon siya ng one eye. Kaso medyo pagaling na, ayun, no? Tuyo na siya eh. Ayun, no? Pure gold ang ginagamit natin. Tapos sa kabila naman, eh, wala. Yung sa kabila lang talaga. Ayun, no? Makikita nyo, mga singko. Medyo namaga siya. Pero mag-okay na siya ngayon. Ito yung NHPC natin na back, mga singko. Kawawa naman kung hindi natin siya gagamutin. Kaya kinuha ko siya doon, nilagay natin siya dito. Tapos yung isang Taiwan natin, eh ganun din. Kaya ngayon, eh okay na sila dahil Ilang araw na sila nagtitik ng gamot. 5 days na ata, eh, okay na sila. Medyo malala yung tumama sa kanila eh. Kaya ngayon, eh, gusto kong pumasyal dun sa ating mga stock bird. Baka mamaya, eh, meron pa na natira doon na may tama. Para mahiwalay natin at magamot natin mga singko. Ang ginagamit natin kasi yung Pure Gold ngayon. Dahil nga mas mabilis yung effect niya. Ayun oh. Pure Gold 3M, baka naman no, walang ano to, walang sponsor mga singko. Pero yan talaga ang ginagamit natin. Kapag pa isa-isa lang, yan talaga ang ginagamit natin. Pero pag marami, gumagamit lang tayo ng mga powder. Doxylac, lahat na tayo na, subukan ko na. Vetracin, Risolac, lahat yun mga singko ginagamit natin. Effective naman, basta tatapangan lang natin yung timpla. So ayun oh. Ayoko magkaroon ng mga ganito lahat ng ibon natin. Kaya puntahan natin doon sa stockbird natin para makilatis natin yung mga iba. Baka mamaya meron pang may one eye. Hi! Yon, ganda ng sikat ng araw mga singko. Good morning. Nakita niyo medyo bagong gising tayo dahil medyo na busy tayo kahapon. Hindi natin natuloy napuntahan yung ating mga alaga sa sobrang busy. Hindi natin napuntahan yung ating mga alaga sa sobrang busy. Kaya ginawa natin, gabi tayo nagpunta. Kaso sobrang dilim kaya hindi na natin binidyohan. Ngayon na lang natin bibidyohan mga singko. Kaya sobrang kagigising ko lang, wala pa hila-hila mo. So, mamaya na lang bago tayo mag-open ng tindahan, eh, pinuntahan muna natin itong mga alaga natin para mapakain natin sila. Kasi kagabi nagpakain ako. Pero ngayon lalagyan natin sila ulit. Tapos silipin natin kung okay ba sila dito. Ayan yung ginawa natin box perch mga singko. Medyo sanay na sanay na sila. Kaso, parang kulang pa kaya naglagay ako ng parang bee perch dyan. Kaso tatlo lang dahil nga maliit lang itong ating pwesto. Eh, tatlo lang ang nailagay natin na bee perch ang tawag nila dyan eh. Ayan na, yung tuntungan nila. Kaso, gusto ko pa nga sanang dagdagan. Eh, wala na tayo space. Ang dami pala nating ibon dito. Mga singko, ayan oh. Dami na pala natin kalapati dito sa may stock bird natin. Bali, ito lahat mga singko, eh, mga alaga nating mumurahin lang. Minsan hindi natin kayang bumili ng masyadong mahal. Eh, medyo mura-mura lang. Pero lahat na yan mga singko, eh, may mga papel na yan. Galing din sa mga nag-overall champion na tropa pips natin. Yan mga ibon na nandito. So, yun. Kaya ginagawa natin na in-stock lang natin. Binibreed natin sila tapos pwede natin ipinapamigay din sa mga tropa pips natin dahil hindi tayo nakakapaglaro. Yung iba namang napapaanak natin, pinapalaro natin sa mga tropa. Yung iba, eh, may chumachamba. Yung iba, gulong ng gulong. <laughs> So, ayun. Silipin natin kasi gusto kong silipin kung Okay ba yung kalagayan nila dito, mga singko. Kasi nga hindi ko gaanong namomonitor yung mga nandito dahil nga syempre malayo sila dun sa pwesto. Busy-busy tayo dun sa pwesto eh. Gusto kong silipin kung magaganda yung kondisyon nila kung di sila napapabayaan ni Gobrea. Dahil si Gobrea ang halos nagpapakain dito, mga singko. Dahil nga siya ang laging nandito dahil minsan naglalabas siya. Ito yung washing machine lang. Kasi naglalabas siya dito kaya siya halos nakakapagpakain, siya halos nakakapagpatuka dito sa mga ibon natin. Ayun oh, dami na nila mga singko. Ang gustong-gusto ko dito sa ating stock bird, kada umaga mga singko, dahil hinarap ko siya sa east, kada umaga, sisikat sa kanya yung araw. Nakatama dito sa ating kulungan. Ayan oh. Tapos pagdating ng hapon, eh, nasa likod na. Kaya medyo malilim. Kaya ang ganda nung ano nito mga singko eh. Yung vitamins nung araw eh, tutok na tutok sa kanya. Kaya yung iba nandito eh, hindi nagkakasipon, nagkakasakit. Maganda yung kondisyon ng mga ibon. Nakaharap tayo dito sa east. Yung vitamins ng araw na pagsikat eh, hanggang mamayang alas 9, alas 10 eh, sinag na sinag ito ang ating kulungan. Bandang hapon eh, nandun na siya sa likod. Maganda yung ano nung ano natin. Kaya tingnan mo, parang nakikita ko dito, parang wala may one eye, mga singko. Maliban lang dun sa tatlo, mga singko. Dahil nga nagkasipon sila. Pero yung isa kasing nakuha nating NHP, eh parang may sipon na siya nung nakuha natin dun sa tropa natin. Tapos yung isa parang nahawa. Kaya tinanggal natin. Pero yung iba dito walang hindi nahawa, mga singko. Ayan, no? Maganda ng mga ibon pala natin dito. Medyo kondisyon kahit hindi na natin pala sila medyo gamot-gamutin. Ano lang ito, parang prevention na lang ang gagawin natin dito sa mga ibon natin. Minsan pag magpapainom si Gobrea, eh, magpapalagay na lang ako ng vitamins doon sa tubig, mga singko, para naman medyo meron silang konting karga. So ayan, bali hawak na tayo ng ilang piraso. Tingnan lang natin kung maganda yung katawan. Kasi mukhang magaganda na yung itsura nila eh. Ngayon, titignan natin kung magaganda yung katawan nila. Ayan oh. Ayan mga singko, masarap pala mag-video dito kada umaga oh. Dahil nga kitang-kita natin sila, hindi sila masyado madilim. Kitang-kita yung liwanag nila mga singko. Yun, oh. Napakaganda ng mga ibon natin dito. At saka sanay na sanay na sila dun sa ating imported na box perch mga singko. Yun, oh. Si Pogi andito pa pala sa atin, oh. Ayan, oh. Si Pogi na AR CPI. Bumorga na siya sa kanyang edad. Ito yung ating bago.
Saka na natin papakita yan. Ito yung ating Taiwan bird na dating hinihingal. Eh ngayon, eh, kondisyon na. Pwede nang isalang. Ayan siya, oh. Tingnan nyo naman. Gwapa na. Hindi pa natin na isasalang yan, mga singko, dahil nga talagang kinondisyon natin siya. Ayan, oh. Kaya ang ganda na niya ngayon. Hawakan nga natin, mga singko, kung talagang maganda yung kanyang katawan. Huwag ka muna lilipad ko naman. <laughs> Maganda yung katawan niya, mga singko. Mukhang maganda mag-alaga si Gobrea. Ito yung ating nakuhang Taiwan bird. Ayan. Sa tropa. O, di ba? Meron tayong isang off-color gray cell na Taiwan bird. Pwede natin isalang yan kapag ano. Pero sa ngayon, dahil maulan-ulan, hindi pa natin siya isasalang. Hayaan na muna natin sila. Eh, yung bago natin, oh, yung yellow. Ganda niya, oh, mga singko. Na Rickson Asylum. Ito yung nakuha natin sa tropa, PHA. Ayan siya, oh. Hen din yan. Kaya tinabi na natin dahil nga halos lahat na nandito eh puro lalaki. Ayun, oh. Puro kak. Ayan po, mga singko. Eh, ito pala. Eh, pinagpag muna natin dito. Dala to ng tropa, pinahiram sa atin. Ayun, oh. Barako pala niya. Hawakan natin, hawakan natin, hawakan natin. Halika dito. Ito mga singko, ganda rin ang katawan. Pinahiram sa atin to ng tropa, galing Pampanga. Pumunta dito sa atin, eh, dala-dala niya tong ibon. Napakaganda. Isang black check na cock. Naka MMFC, mga singko. Ang bloodline nito, eh, Benito Goke. Ayan. Back to back ang parents, Benito Goke. Eh, ngayon, gagamitin natin. Try natin isa lang bago niya kunin sa atin. Pinahiram lang sa atin, kahit mga isang clutch lang, basta magkaroon lang tayo ng dugo na sa tropa, mga singko. Dahil yung parents nito may papel, back to back Benito Goke. Hingin natin yung papel niya para yung mga anak pwede natin gawan ng papel din. So, ano pa ba? Ito yung John Arden natin, mga singko. <laughs> Hen, hindi na natin sinalang. Yung isang John Arden natin na cock, eh, nandito, ayun siya, oh. Ito siya, mga singko, oh. Hindi na natin muna sinalang. Pinagpag ko lang siya para medyo pogi siya tsaka kondisyon siya pag sinalang natin. Asan pa ba? Ayun si Pogi, mga singko. Tingnan niyo, oh. Busarang ng ilong niya. <laughs> Ang laki na ng ilong ni Pogi. Sobrang tanda na kasi. Nakikita niya marami tayong cookies and cream dito, oh. Ayun, oh. Cookies and cream na mga Grizzle. Magkakamukha yan, eh. Ayun, oh. Ito naman pala yung binigay sa atin ni, ano, ni Boss Mac Ignacio. Itong hen na to, Muliman. Maganda yung katawan niya. Ninawakan ko na to, eh. Isang red bar hen. Kilip na rin natin dahil wala nga tayong mga hen, mga singko. Puro kak yung mga nandito. O, papansin niyo, lahat sila, eh, bumabarako. <laughs> Lahat sila lalaki. Ilan lang yung hen natin dito, mga 5 piraso lang ata.
So ayan, ayan ah, hen din yan, kaya tinabi na natin. Tsaka yung nanay niya na, ayan, yung yellow crested na may papel din. So ayan, bali ito yung mga alaga natin. Tingnan natin nga ito. So, eh, laki ng katawan. Grabe, laki ng katawan na ito. Saktong-sakto to mga singko pag mga sinalang natin. Eh, doon tayo magpapamigay ng mga ibon. Hindi niyo man nakikita mga singko, pero pag mga pupunta dito, eh, talaga binibigyan natin. Kaso, sa mga breeder na to, eh, hindi na tayo pwedeng humugot dahil nga dito na tayo kukuha. Kasi pag ito, pinamigay pa natin, eh, walan tayo ng breeder, mga singko. Ang mamahal ko pa naman nabili itong mga to. Hindi rin naman basta-basta, kaya kailangan, eh, bibreed muna tayo bago tayo magpamigay. Kaso wag muna ngayon dahil nga pangit ang panahon. Kakasakit lang yung mga young bird. So ayun, bali, yun na muna. Papakain muna tayo dahil oras na mga singko, eh, no? Time check, 6:46 na mga singko. Kailangan na natin mag-open ng pwesto. Kaya papakain muna tayo. Binidyohan muna natin dahil pag nagpakain tayo, eh, hindi nyo na sila makikita. Lahat sila magsusulpukan na dyan mga singko. So ayan, ayos na. Sa wakas, nakapag-video tayo ng umaga dito for the first time.